Punla pa lang, may gastos na kagad.
Sa kulan, May.
Ako, produkto mo pa sa gitna eh.
Po.
Mahusay mo pa sa gitna eh.
Eh po.
Ha?
Eh po. Hindi ka po nagbabakal, Soji.
Ha?
Hindi ka nagbabakal, Soji.
Garo na nahilig ta ka nga ni Sporting Station.
Eh, Farm Station, Siargao, Rangas. Gabos yan, lugar na ano.
O, nalalaw muna ta ka.
Gabos yan, gabos na yan, ano.
Carbomax muna.
Kaya, kaya. Kaya, dahil natin gamit na pisaw.
Hindi tayo, may nagada na.
Kaya na, maurag, maurag ti patapos-tapos ti dali na gamit ng pisay.
Haluan na po kanin Soji tang rasa, maurag na. Pare-pare na po, tige, maurag na yun.
Hindi, kung nila na dadali, so, karoon di yung nagbuburak na sabi,
Kaya pala, nagpunta na ko.
sabi ko yan, so,
Puro paga nila, awaw.
okay.
Ano pa, kadakol man?
Ah, hindi na kada.
Oo, kadakol talaga, oh.
Paborito.
Daming kuhol.
Ay, paano, paano sa'yo, eh?
Punla pa lang kinakain na, kaya hindi nakakatubo, oh.
Kaya pare na, karoon dahil nagmamahal.
Parauma.
So, mga gamit na sa kaparauma nagmamahal.
Paano makakabayad ang parauma kundi magbawi?
Kaya nga,
Kaya nilogi ang parauma.
kaya buruan mo an, labi na sa five hundred sako.
Sa ibo po nila, ito yan ay. Try mo na. Katry na po yun.
Ayan, saka sa <laughs> kibay duteng.
six hundred ten man lang yan. Laro lito, one hectare.
Sobra na tulos ang gatos, dapong pas na.
Isay po, nagpuma kami, bigta kami lamang dawan ng dawan ni Kuma.
Dapong pas na, may kuhol na tulos.
Sa, sa'yo mo pa po, eh? Kaya mga kulgo.
Iburuhat na kang kuhol, so, kuyan ko. Arakot na dyan, itagibo ko dyan pa'y duting na.
Uh, damay mga kuhol na mga tulos. Gom. Paano yan?
Diribo ang kalan.
Kita naman ay. Eh, yaw po si nagmamang na kami. Isa po nagmamang na kami.
Yan oh, naglalaplap.
Ito, ito bossing.
Itong naglalaplap.
Itong nakalapiga na to.
Lamang daw sa rin banner ko na. Ka.
Oh, pwede daw! May bahakaw!
Pero sa siya, di ay laman na banga.
Tapos na nga eh.
Lingata kolor yellow pa ho.
Ayo.
Kuya Marian, Marian, matapang. Ah, ni pandapong pa sa may cool na ta. Ito.
Maglalatag kami ng binhi, guys.
Mama, ini tabi mano ko na.
May kadakol ba ang kuolgom? Ano ang puro, pur, purutan?
Dali na, pwede na.
Ha?
Dali na.
Ano na?
Ganun man na. Nagralataw ho, bangan. Haloy na nagibo plat naan. Gua pagares iraraw.
Hiniro mo?
Inano ko gare nga may laboy-laboy.
Nag-spray na baganda ko si Paidote. <laughs>
Eh yuta pag dahil spray pa ito, mabaral yun naman pagtalikod niya. Ta, ta dyan may dahon. Pwede dahil naman malap dahil naman malapayan ang kamay gihang na sinulat ko na nga anis ko ba na oh. Kaya ako din na mangnuhan yung paiduting kundaing gihang. Lamang naman metro sa idol.
Spray ng pangkontra kuhol.
Sa ating punan. Hindi naka-start pag-aray dyan haloy na platan. Gua pag-aray kas iraraw.
Dili babaw pa.
Kaya. Ito po ang buhay ng magsasaka. Punla pa lang, kinukul na. Balad.
Yun ang pagmangali ka. Naan.
Tama na balad. Hindi talaga na ito balad bago humon.
Binalad mo pa?
Iyo.
Then,
Dahil doon lang nyo lagi. Ta, dahil na,
ako sabi mo na ina.
Ah, harvester na pang ano eh. Ang harvester mata.
Ano an?
Iya. Iyo po. Banog-banogan ang mga tarokan mo sab. Kada ako pag nagdiliwal-liwal aluntay. Tol, pang kuyang paganaw. Paurol itong kataga. Matatahuban so. Matatahuban so kuyan. Ting
Paraw.
paraw eh. So uhit mo. Pira to nuwebe daw.
Yao.
Uno to per kilo. Taraw.
Taro man pa siya.
Manunaw na madali ba? Eh, na pag titiwala kan mga sapisog na, mas maurag kay patambo. Iyo man sa mais-spray, patambon mo. Madubling gastos. Tapos na. Punta naman tayo ng kubo, maya-maya. Yung mga alaga ko doon, hindi pa nakasuga. <clears throat> Buti maganda ang panahon. Kulimlim, kulimlim lang siya. Pangit pag naglata ganito, maulan. Tatangayin ng tubig yung punla natin. Makatsin po tayo ng magandang panahon. Mga tatlong araw, okay na yan. Laban na sa ulan yan. Nakatalab na yung mga ugat niya.
Nung nakaraang taon, dalawang araw lang yung pagitan namin pagtanim dito. Ngayon, nagtatanim na sila, kami naglalatag pa lang. Gawa ng yung unang binhi namin hindi tumubo, kaya pangalawang binhi na namin to.